Eh, di ba sinabi ko na noon na hindi naman nila nababalidate. Kailangan kasi meron kang maituturo. Ito, nag-agree si ganito. Una, pakita mo kami ng dokumento. Pangalawa, kung walang dokumento, kailan nangyari, sinong kausap, saan nangyari. Wala. Wala silang sinabi.
So you're categorically saying there is none. Wala itong mga lumulutang, sinasabi na kung sino-sino na merong usapan, verbal man o may kasulatan, ang dating Pangulo sa pamunuan ng China. Ganun, Sec, na ganun kasimple lang po.
Basta yun ang sinabi ni President, no gentleman's agreement. <laughs> Dadagdag ko pang whether gentleman or ungentleman, walang pinag-usapan.
Oo, kahit ano lang, kahit pabalat.
Hindi, okay, Sige, let's let go of the term gentleman's agreement. Yung earlier statement mismo ng Chinese government saying that the Philippines committed not to transport large-scale building materials to reinforce the Sierra Madre. Tama ba yun?
I said, that has never been validated. Wala naman sila. Gandun lang sila. Hindi na nila sinabi na, nangyari ito ng ganitong araw, ng ganitong oras, at ang kausap namin ay si ganito. Wala.
Yun ang pinakaano ni Sec Panelo. Oh, sige, ako last na dyan, Sec.
Oh.
Eh, how about yung sinasabi? Oh, at sabi kasi ni ito, narinig ko naman sa interview ni Spox Harry Roque kay Karen Davila, na ang sabi niya, oh, tama naman si Panelo, sabi ganon, na walang agreement on Ayungin, sabi niya. Pero ang sabi niya, it is status quo. Yun naman ang ginamit niya salita. Status quo sa buong West Philippine Sea na walang galawan. Parang ganon. Do you agree on that naman po?
Basta kung ano yung sinabi ni Presidente, inulit ko lang.